So yung ating 2x3, mga idol, ano?
Sige, sige.
2x3. So, nagbakal ta anay, 10 lang anay ka bilog, no? Mahal nga daan na materials. So, matamat lang anay, mga idol, ah. 10 lang anay ka bilog na cpurlins. Okay. Ang damo lang ni, ano, 1.2. 1.2. So, 10 lang anay yung bakal ta.
Ito, ito na.
So, 10 anay, 10, 10 na bilog.
10 na eh?
10 na, bali, ano pa man lang na.
Para mo? Oh, may kabiya pa?
Ang ano yan? Ha? Ang pilo yung pan, di, laway na akong wala pilo.
Ano to?
Ha?
Ang sulod.
Oo. Boss, sige, boss.
Ikot, ikot.
Pilo, pilo pa. So, ginbayaran ta, mga idol, sa 10. Nasa 4,631. So, amo na ila nga cpurlins, no? One half, 2 by 3. Bali, tag 440 ni ang bilog mo, no? So, ang ilang 7 mm nasa 77. 77, no? So, 10 lang anay yung bakal ta, mga idol, kay kulang sa budget. So, matamat lang anay, no? So, 10 lang anay, no? So, ginagtan pa na ni Buddy. Buddy, butang na Buddy da. Pangigot. Hindi mano.
Ano ba, di?
Ha? Pangigot kay basi madakpon na ka pulis. So, 1.2 nila, mga idol, okay naman eh, no? Dami naman, mga idol.
Oh, ito, basura, likod mo.
Mahal na material, di po ka maubos sa aton nga loan niyaw.
Hindi, gamay na. Hindi. Damo ko kwarta.
So, mga idol, malakat na kami, mga idol, ah. So, ari na aton nga una nga materials, mga idol, no? So, nagbakal lang ta anay, 10 lang anay ka bilog. No, so ang presyo pala to, mga idol, nila, 1.2, nasa 440. 440 ning bilog, mga idol, no? 2 by 3 na 1.2. Op, bilad sa nga lok, op, bilangguan niya, op, nag-traffic ta, bilangguan niya di. Whoop! Dodo, tumabungguan pa ta, mga idol, aw. <laughs> Ay, pulis pa nga tados na mo ko. <laughs> Ako, tako, tani, oh. May gamay man na. <laughs> Ten-wheeler na, uta, madunot na, ay mo na. <laughs> Nangala ka to, dunuton ka to, ka. Up, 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 up. Labay na, labay na. Labay na, labay, labay. <laughs> Up, up. Nadugupi na to. <laughs> Putay. Woo! Nako! Idol! Up! Kasa! <laughs> 11, 9, 8, 7, 6, 5, tapos 4, 3, 2, 1. <laughs> Sulod na! <laughs> Grabe, ah, grabe ni amon nga service, mga idol niyo. Pulis ni, pulis ni ang amon ni nga service. <laughs> Yes. Hinay lang, hinay lang, ah. Di ma, op. Op. Hinay lang, hinay lang, madisgrasya ta. Hinay lang, hinay lang, hinay lang, hinay lang. Op, gatakilid, idol, gatakilid. Sa C, buta na siguro. Hindi si Tatang to. <laughs> Si Tatang.
Op, op, op. Lapit na kami di, mga idol, lapit na kami, ah.